Napansin mo bang may bula sa ihi mo? Baka may proteinuria ka na, kaibigan. Pero relax lang, may solusyon tayo. Number 1. Barley water sa umaga, parang superhero sa kidneys. Number 2. 30 minutong lakad, parang spa day para sa bato mo. Number 3. Kumain ng pulang bell pepper, imbes na kamatis. Mas gentle, mas masarap. Number 4. Bawasan ang asin para hindi magalit ang kidneys mo. Number 5. Plant-based low protein diet para pahinga sa filters ng katawan. Number 6. Coriander seeds water, natural na panglinis, pangkalma. Number 7. Kontrolin ang blood sugar kahit hindi ka diabetic. Simple lang pero big impact sa kalusugan mo. Kung mahal mo ang bato mo at ang sarili mo, simulan mo na ngayon. Like, share at subscribe para sa mas marami pang Tagalog health tips. Bato-bato sa kaalaman, gintong kalusugan style.